Isang nawawalang manok ang nagbunsod sa isang marahas na alitan sa pagitan ng magtiyuhin sa Libacao, Aklan na humantong sa pamamaril. Sa mabundok na bahagi ng Aklan, matatagpuan ang bayan ng Libacao. Dito, tulad ng ibang rural na komunidad sa Pilipinas, ang buhay po ay simple at ang ugnayan ng magkakapitbahay ay karaniwang matatag. Sa mga lugar tulad ng Sitio Siritsita sa Barangay Rosal, ang bawat isa ay halos magkakakilala. Ngunit minsan ang kapayapaang ito ay maaring mabasag ng isang di inaasahang pangyayari. Isang nawawalang manok ang naging dahilan ng pagbaril ng isang pamangkin sa kanyang tiyuhin. Ayon kay Police Lieutenant uh, Julie Ruiz, nitong Abril onse ng hapon, nagtungo umano ang biktimang si Remy sa bahay ng pamangkin para kumprontahin ito dahil sa nawawalang manok.
Ah, bale na nangyari po siya last April eleven. Ah, bale, ah, we received a call from the infirmary na meron pong shooting incident na they're treating doon po sa ospital, then pinuntahan po. So, ah, sa pag-ano po ng aming investigation, aming investigator, nangyari po siya around past three or three forty ng hapon ng eleven.
Mm.
Ah, according sa ano, sa investigation po namin, merong ano, merong ano po sila, parang nagkaroon na rin po sila ng confrontation mga April ten po, a day, a day before nangyari po with regard sa stolen na native na chicken ng victim.
Before, oo. Manok. Hmm.
Um, then sa the following day, April eleven, ah, pumunta yung victim sa bahay ng suspect. So medyo ano lang siya, mga siguro, malapit-lapit lang siya, around nasa twenty meters yung layo ng bahay.
Parang gano'n, layo. Mm.
So, with the purpose po na for confrontation about sa ano, sa native chicken po na nawawala. Then unexpectedly or hindi naman in-expect nung victim na nag-ano yung suspect, nag ginamitan siya ng ano, ng firearm.
Mm.
Ah, it's a loose firearm actually. Ah, tinamaan yung victim sa kanyang, I guess, right right forearm.
Mm, mm.
Opo. And then Ano po, dinala na po siya yung victim, nag naghingi po siya ng help dun sa kanyang wife. So, with the help din po ng sa kanila, sa kanilang barangay, sa kanilang sitio, ah, nadala po doon sa ano, sa hospital yung victim.
Victim.
So, nagkaroon po ng sa pag-report po sa amin, nagkaroon din po ng coordination with uh, First Mobile. So, ah, hinanap po yung suspect. Ba, ah, yung B P A T member din po ng Rosal, yun po yung nag-turn over sa First Mobile. Then, dinala na din po dito. Tapos, ah, since yung mga S O P, yung mga usual na S O P, nagkaroon ng ah, sa medical, ano sa medical, medical, sa, sa kanyang rights.
Suspect.
So, yun po. And um, thirteen po sa kaha, ah, last Sunday, Sunday po ba yung thirteen? Ay, ah, kahapon.
Kahapon, yes po.
Ah, na-file na na po siya ng ano ng frustrated homicide.
Homicide.
And then for now, ah pini-prepare na rin po yung mga yung mga needed documents ah, para ma-remit na po siya tomorrow sa A R C.
Mm,
And kanina po, yung allegedly, allegedly na ginamit na firearm, which is uh, homemade actually, uh, single shot shotgun, tinurn over po ng kanyang mother.
firearm.
Yung mother
Mother ng
Mother ng suspect.
ng suspect po.
Kanino yung baril na yan, ma'am?
Ah, yan pa po yung inaano po ng ano ng aming investigator po. So we'll give update na lang po sa ano kung ano po yung ano po yung ma during the course of investigation po sa firearm.
Kung basihan kasi yung statement ng alleged uh, suspect natin na siya yung sinulong ng victim at allegedly na
Mm. Mm.
yung baril.
owned by the victim yung homemade shotgun.
Baril.
Parang ganon.
Mm, yun po yung ano po namin, yun po yung inaano po namin ng sa sa inve- course ng investigation po kung ano po ba talaga yung yung totoo, if sa suspect po or sa victim.
Ang victim, ma'am, uh, may
At saka hmm.
Mm, mm.
pag-amin ba sa kanya or nakausap na ng investigator natin, ma'am? Yung victim? Yung tiyuhin?
Ah, so far sir, yung ano po nila, yung sa aming investigator on case with with regards to that.
Mm-hmm.
So, uh, I guess, ah, inaano pa kung ano po ba talaga yung ginaano po sa, opo, kung ano po, kung sa victim or sa suspect, kasi hindi naman po kami pwedeng mag mag ano mag-drive into conclusion na sa victim or sa suspect ah, without ano without the proper ano sir, proper course ng investigation kung kung ano po yung tama.
Kung saan ba talaga ang totoo? Kung kanino yung armas?
So saka lang po kami mag mag ano kung, ano, kung kanino po talaga.
Police Oo. Police Lieutenant, ah, Ruiz 'no, um, yung itong suspect, 'di ba siya talaga yung pumunta dun sa bahay, ah, itong
Yes po, ma'am.
Yung victim.
victim, siya yung pumunta doon sa bahay ng suspect, siya yung si sinira pa daw niya yung ano, eh, pintuan ng bahay.
Um, based sa aming investigation, sa investigation po na nangyari ng aming investigator on case, ah, with regards sa, naka, naka-ano na din po siya, naka-record na din po siya sa blotter, ah, pagbukas ng ano, pagbukas ng suspect ng, ng pinto, doon na niya inano, doon na niya
Pinto.
Inagaw. Allegedly.
binaril. Pero, ah, nagbe-base lang po kami sa, sa facts given. So, kung ano naman po yung mga alleged po ng, ng suspect, so, given the benefit of the doubt, so the burden of proof po eh sa kanya na po,
Mm.
Sa kanya na po.
sa during court trial po.
Hmm.
Yun po.
So frustrated uh, homicide ng kaso.
So so
Frustrated homicide po yung final namin na case.
Oo. So, sinasabi mo ngayon, Police Lieutenant ah, Ruiz, na based sa investigation ninyo sa sa victim na yung pagbukas ng pinto, binaril agad siya nung ano, nung suspect, yun po ba?
Ah, based po yun, ma'am, sa ano, sa mga, sa kanyang, sa kanyang statement. So, yun po, yun po rin po yung inano namin sa, sa aming blotter. So, but then and again, kagaya po ng sabi ko, ah, for the benefit of the doubt and for the burden of proof, siguro sa court na lang po nila i-, i-prove kung ano po talaga yung, yung totoong nangyari, and it, it will also be the under the determination po ng judge kung ano po talaga yung totoo.
May witness ba, ma'am?
Um,
Na layo, may, doon kayo sa kaso na yan, mayroong nag-witness doon based sa affidavit.
ah, sa ano po is, pa, is according sa affidavit po ng ano or sa aming blotter is, ah, sa wife lang po yung pagtawag ng help ng ano ng victim sa wife nung nabaril na po siya.
Wife ng victim. Oo.
Considering po, ma'am, na napakalayo ho ng lugar, ang tropa po ba natin ay nag-conduct ng actual na investigation doon sa pinangyarihan ng incident po?
Lugar.
Yes po sir, yes po. Ah, the S O P namin po talaga yun sir na may, pag may mga ganyang incident, talagang nagka-conduct po kami ng ano ng thorough investigation with regards sa, sa case po.
Uh, nakuha natin itong uh, dalawang uh, version ng uh, story, no? Sa pahayag ng biktima dito sa ating mga kapulisan, sabi niya pinuntahan niya itong uh, pamangkin niya para tanungin tungkol sa nawawalang manok. Ngunit nung pagdating niya daw doon sa lugar, tinawag niya yung pamangkin at paglabas raw ng pintuan ay pinaputukan siya.
At uh, nung nakausap naman namin yung uh, pamangkin, mga kapobre, sa aming uh, panayam, sinabi nito na habang nasa loob siya ng bahay ay dumating ang kanyang uh, tiyuhin. At itong tiyuhin niya ay may dala raw baril at uh, mayroon pang gulok at uh, pinagtataga nga raw yung bahay niya. And then uh, nandoon lang daw siya sa loob. At uh, pumasok raw itong uh, tiyuhin at uh, tinutukan siya ng baril. At uh, dito na nga, inagaw niya daw yung baril at saka pinaputukan yung kanyang tiyuhin. So hindi madetermina ngayon ng mga kapulisan kung sino sa kanila ang nagmamay-ari talaga ng baril. Kung talagang totoo ba na ang tiyuhin niya ang may dalang baril habang sinugod siya doon sa pamamahay niya, or yung baril talaga ay totoong sa pamangkin. So yun pa po ang, ang magdidetermina na lang raw nito ay ang korte kung sino ang nagsasabi sa kanila na o sino ang nagmamayari talaga ng baril. Narito ang pahayag ng isang barangay kagawad dahil before pala ito magkaroon ng pagbaril ay nai-report nga ito sa barangay ang nawawalang manok. Parang kumbaga nag-report na kaagad yung uh, tiyuhin na may nawawala siyang manok at ang pinaghihinalaan niya ay yung pamangkin.
Ah, anong oras nag-report sa inyo, kagawad, itong ah, ah, sos, ah, biktima, itong biktima na ninakaw Mm.
Ah, alas nuwebe ng oras na Biyernes it alas nuwebe itsa onse rot buwan to eh, Biyernes.
Opo. Opo, ano ang sabi sa inyo po?
Yung tinakaw yung manok niya, sabi sa akin yung pamangkin na.
Mhm. Oho, oo.
Ay sabi ko, pinatawag ko, hihintay ka, papatawag ka mo sa barangay para maayos ba yung problema niyo.
Mhm.
Ganun na ang, eh, sabi niya, sige, ako mga, kung hindi ka mapaabot ng Sabado, mga Lunes, yun kamo itata, pa, atubang sa barangay.
Opo, maghaharap sila sa barangay.
Mm.
Opo. So pagkatapos nung kinagabihan, nangyari na itong
Nangyari na, mga alas singko, may report na sa akin niya yun, na habaril na yung tiyo niya.
Mhm, mhm. Paano po nangyari yung pagbaril daw po?
Eh,
Bali itong tiyo, ah, anong ginawa niya?
kaya eh, pumunta siguro sa bahay niya sa pamangkin, eh, kayo, yan, yan na biktima mo eh.
Mhm.
Yan sa bahay mismo ng pamangkin niya maibaril.
Mhm. Mhm. Parang sinita, sinita itong pamangkin, kinumpronta niya, pinuntahan sa bahay.
Mm. Pamangkin niya. Mm.
Oho. Tapos anong Nangyari doon sa kumprontasyon nila?
Eh, yun, wala akong alam, sir. Basta puma- dumating ako nung mga alas sais ng hapon, yun, na, na matabo, na iniwan na, binaril na.
Mhm, mhm. Nakita mo na doon?
At sa, mm, kami yung kumuha doon pababa, dalhin doon sa ospital.
Oh. Mhm. Mm. Gaano kalayo itong lugar na na pinangyarihan po, Kagawad?
Malayo, sir, sa amin.
Mm.
Mga tatlong kilometrahe siguro, ah, mga apat ka oras lakarin yan eh.
Oo. Mm. Oho. Mang so malayo ang malayo talaga.
Malayo yan.
Oho. So ang motibo ng away nila is dahil lang sa ano, sa manok talaga.
Manok yang sabi niyang tiyo niya, eh, tinakaw yung manok niya ng pamangkin.
Mm. Yun ang pinag-ugatan, pero walang mga wala ring mga ebidensya na ano, na
Hmm. Wala namang blatter, eh, iba yan eh. Gano, isa, ganun lang yan nangyari yan sa amin.
Mm, mm, mm. Okey, sige. Thank you talaga, Kagawad, ah.
Thank you.
Opo, sige po.
Wa kamo hidati.
Napamangdanan na ako manok. Mga gintakaw ko ng manok. Nana kay baka takot nakaw.
Mm.
Mm. Mm.
Ah, ginpabangdanan ka na nga nagapanakaw it manok.
Oo.
O ano nga klase nga manok, pambugang o native?
Native. Ay kaabot ang manok kaon to manok ito sila ya.
Native nga manok. Okay.
Mm. Bale sa balay na, inatunan ka na na?
Bay na. Oo.
Tapos ano rayon ro masunod nga natabo?
Ay gintangkahan ko pirtahan ay ginahak na ta ginahit ka sandoko. Ay naayat na niya akong gabuan kami si Dayong ay nauwi ko ay tiyo ko.
Ah, mm.
Ano imaw, hilong imaw ra?
Mm.
Ha?
Pahapon, hilong imaw.
Hilong.
Oo.
Silong.
Ginayat ka na naggabuan, may sanduko imaw daga.
Oo. May sandoko mo baril.
Oo.
Mm, mm.
Pero sanduko, ah, alin na buo mo?
Eh, wa ko boy sandoko magin boy tatap kaya kanang pamilya.
Oo.
Mm, mm.
Pero no baril, oh, anong klase nga baril?
Recover ko. Single man di dose.
Hmm.
Gintutukan ako baril.
Okey, oo.
Tutukan ako ay di ba kung ako mangidaway na buwan ha? Ningagaw ko magagawon mag
Mm.
Mm.
kaya agaw ko binaril ko ta ka na.
Hmm.
Sa ngayon ay naisampa na ang kasong uh, frustrated uh, homicide sa nasabing uh, suspect. Samantala, patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang biktima.